Tara, mag-isaya tayo, pare. <laughs>
May dala.
Ala, nagising, nadinig tayo. Ah, kaya naman. Michael.
An banyo.
Michael. Have you text si Salvador? Ay, ay, actually, kay, hindi niyo nakikita, kaya ako na lang magsasabi. Nagbablush si Michael. <laughs>
Uy, kamag-anak ko yun.
Okay lang yon. Miss naman eh. <laughs> Hindi, hindi, tsaka ano naman eh. Pa, kumbaga, close naman kayo ni Miss Albano.
Kamag-anak ko yun, no?
There's, uh, there's nothing wrong. Pretend ka pa. Paika-ika ka pa. <laughs> Nasa Jubilee naman. <laughs>
Grace, sir. Grace. Grace yun.
Eh, well, actually, ang, ang sarap talaga maging ano yun, no? Kasing gwapo ni Michael, yun, no? You can take any kind of girls. What I mean is, you can take them, may it be young or old. <laughs> Wala ba mga kamay dyan? Rock on, people! Well, uh, tsaka isa lang masasabi ko sa inyo. Konting advice na seryoso. Ah, ngayon, paka, pakanan na ho tayo ng konti. <laughs> Ay, pakaliwa ng konti. Ah, pero ito ho ang daan ng papuntang U S T. Eh, dito na po tayo dadaan sa may University Belt, where this University Belt will be that of San Beda, C U,
Akala ko bang U S T Espanya? Mapua.
C U, <laughs> C U pa rin. <laughs> Ay, kalimutan ko. Pasko pala yan. Okay. Uh, my Holy Spirit. Uh, what else? F E U. And uh, lots more. Nandiyan na yung T I P. Okay? It's a public school.
Kaya ano,
Hindi, hindi naman public school.
pinag ano, pinag-aralan ni ano ni Mister Ulay.
Hindi, Polytechnic. Hindi, ano ba talaga?
Okay.
Oh, P U P pala.
Technological Institute of the
Oh, tama. Oh, sige, basta may school dyan. <laughs>
Jubilee Canto.
Oo. Pero kahit pa paano, well known yan, ha. Eh kapag tayo bumiyahe, tinanong, oh, what from what school are you? We're from Jubilee. What? Jollibee? No, Jubilee!
Taka Saint Chut.
Yung sa likod ng Saint Paul. <laughs> Ah, okay. Pero, pero yung, sa- yung seryoso ha, ah, Jubilee has a very good standard. Ah, bakit?
Yeah.
Eh, siyempre tayo-tayo lang, bubobolahan pa, di ba? <laughs> Para sama naman natin. Dami-daming puno. Oh, diba? Tsaka, alam mo, dito muna tayo pumisto. Para makapagsarili naman tayo. Francis. Ay, ikaw naman talaga, oh. Ikaw talaga, sarap-sarap na ice cream na binigay mo. Hindi ko ito malilimutan. Tingnan mo, meron pa ako sticker. Ay, nahulog tuloy. Nahulog yung ice cream. <laughs>
Interesting colors. Oh, no.
Uy, uy, ano kaya? Uy, doon tayo kaya para walang makapansin. Oh, sige, tara, doon na lang tayo. Mmm, sarap, sarap ng ice cream mo, Francis. Ay, sandali lang, Jenny. Mukhang mas okay itong lalaking to eh. <laughs> Ay, halika dito. Mamaya doon na lang tayo magkita ah. Ah, sige.
What about you, honey?
Oh, Francis, ano ba sinabi mo doon? Ah, wala lang. Sabi ko lang, ano, meron siya ng masarap na ice cream.
Anything you need.
Alam mo, dito sa Luneta na to, ang sarap-sarap pala talaga ang ice cream, no? Takaw na takaw na takaw. Francis, magustuhan niya kaya yung ice cream na binigay ko? Oh, doon tayo, mga makaulis tayo. <laughs> Tara, tara, doon tayo mamasyal. Pero baka, baka makita pa tayo ng ibang bus eh.
Oo, sandali.
Eh, paano na lang? Eh, di dito na lang tayo tatayo.
Just like it's spelled. F O C K E R.
Ha? Ano sa tingin mo? Pero kapag dito tayo nakatalikod, yung ice cream na kakainin natin, eh